Hello, good morning. Adi ah, na ako. May dako po kaklaro. May dito din nag-comments. May dito naman mag-comments Nga, daw ko no ako agihan humay. Kaya ano ko daw ko no, pagtinook nga na maupay man daw ko na no, balay. May dako na no, ako aircon. Ipapasabot ko la iyo ha. Nga diri report maupay mayda kami aircon. Maupay tamon kabutangan. Ang di may da kami erkon, diri na kami naabat hong kakurian. Tawo kami, parag uma. Parag uma kami. Napundar ininakon nga erkun, tungod hit pag uma. Paggarab, panhagna, ngang kun ano-ano pa dida nga mga sideline. Direman ada it pag uma. Deri man ada it sinisering nga pag uma. Para lahat mga barong-barong laan balay. Siyempre kami nga mga parag uma. Naniniguro gihapon kami. Ngayon amon balay, at amon pinagulan, mapaayad namon. Dire forever nga magiinuman nala kami bisan ni ultimo balay dire kami makaka ay paayad ayad amot akon puntuhan akon vlog han akon ginpost. partihan barato an humay kay adi kuno may da kuno maupay kuno tambalay Aan hi ako din hi anhi hi ako din hi nagbibidyo kay amo la ini din hi kit maupay nga view para hit para hit ako ng mga audience pero guys it akon mga it niya kan dire po ini pakamaraot ipapakita ko po ha iyo kung gaano ako nasubo nag-expect ako Adi ah, na liwat makakagtuok na liwat ako pero dire ako matuok guys damo nga salamat ha iyo mga concern na akon ipapakita ko ha iyo nga kuan tawag ito at balay dire po ini karuyog sigmon nga porki may aircon kami diri na kami naguuma, Nabuhi kami ha parag uma, ang akong tatay parag uma, ang akong nanay parag uma, namatay na la tungod ham pag inuma. Ipapakita ko po ha iyo, nga diri po maupay it amon balay, amo ako naniguro, naniguro kami, nga nag i ako nga, an amon humay, mababay dan, bisan naman la kami na lapos sin 5 mil, sugad so hito ba, Mara ko may dayo makakaintindi. It balay uho, papyo It balay buho, it atop. Dere ako nakakagliwan hinsim. Buho. Buho uho. Bisan ultimo, it mga gamit. It mga gamit, dik nakakapalit hin jura box. It amun tiles, nambubuka na. Waray na, maiha. dire na, dere kami nakakapalit di kami nakakapabag o Katima, may damaya kandida, nga riko mang kamu. kami riko. Kaya kung riko ako, maupay amon kabutangan. Nagpapaka-apord kami hinkun ano-ano. Oo, may time nga baga nakaka para sarasa kami. Pero diri ito namon inaro. Amon itong pinagulan, ito amon sinisirin nga panuma. Kita ani yuha, adi na ikaduha. Kita aha, nantuturo it amon mga atop it amon tiles guba it amon atop ng tuturo amo ito guys it sinisiring naguuma kami naguuma kami kita at amon atop naguuma kami nagiinoma kami nagahag na kami para may da kami mapanayad it amon balay kay diri habang panahon barong barong it amon paguok yan Siyempre, kita nga mga pubre, kita nga mga kablasanon. Naniniguro kita, para hit aton mga anak parahit hit aton mga anak kita at aton mga anak maniniguro kita diri paret aton kalugaringon kundi para hit aton mga anak para makaprovide kita nga magkaaday herahin maupay nga kinabuhi kaya ako gindanasang ko ang guti ay pa ako upod-upod ako han akon nanay panuma panhagna han akon tatay nakita ko ha ira didto han sanggutan labinan akon tatay nananggut nagkahulog-hulog didahan dahan kay nakon na tatay parag sanggut man masakit sakitan ini nga na buha aton diri man para ha akon maaram ako ang angkon punto nga tuhan akon vlog nga partihan pangutang diri la ako asay nga farmer an nangungutang an akon punto hadto didto nga may dagihapon mga duro na bahing ka, kablas duro na hing kapubri nga may dehera mga kahagnaan nga ang era ginuotang nga dito harus purus utang may da nagko comments nga dito na akong kuan purus mandok kaya no kuno purus ka utang madam Siyempre, waray man kita mga pakabuhi. Adi, na naasal ako hit amon babuyan. Namon babuyan, nag... Nga, namon mga kuan baboy, nagkamatay panhadi. Ipapakita ko ha iyo, lait amon balay. Diri ako makapa-apord-apord. Oho nan tuturo ito at amon balay it amon kusina. Kaya diri kami riko. Sakto la kami nga nakakakaong kaon. Magkaada man po ako hing kwarta, pinagulan po ito namon. Papakita ko ka iyo it amon. Nan in tawon, mga madam, mga sir. Sana maging kuangad kamo, maging, maging responsable ka mo ha iyo, mga comments. Kaya diri ka maaram kung ano't hit hitawo. Sana ada kamu para suportahan ako. Salamat na lahat iyo mga comments sa akon mga madam, mga sir. Kung nagkikita kamo, mo, kitaan ninyo it akon balay. Waray ko na palit, bisan usa naman lang asim. Waray ko na palit nga bugas. Waray ko na bilin nga bugas, mga madam, mga sir. Ah, mula inyan akon nasasalin nga bugas nga pinalit ko pa. Madam mga sir, kung nagtataka ka nga pero aircon er la. Et aircon er kun di ko nga nito ginaabrihan. Ginaabrihan ko la ito kung mapasupasugod kay aadi. Ah, Bisan ultimo it akon kuryente at aton kuryente. Tungod it aton panggobyernohan nga diri maupay puros korupsyon. It akon bilhit kuryente damo it kuan papakita. Oho. Umabot mabut hindus milit akon kuryente kay ano? May danaliwat bago. May danaliwat kuan distribution revenues 250. May dadamot mga charges, subtotal charges, subtotal other revenue kadamon mga charges, subtotal only charges kadamo hini ng mga charges. Tuyo lahat, hiukat laha aton. Dire kita maging kuan hit mga kuan. Dire ini naton sala nga mga Pilipino sala ini hit mga corruption nga nananabo din hiha ha kuan ha Pilipinas din hi man ha Pilipinas suga diton kaya guys kumita na kamo ini maupay gihapdanay ko naglalive ako adi ako di di naglalive pero naniningkamot kami guys naniningkamot kami naniningkamot gud kami talagahin hin kuan nga maka provide kami kitamon pangkaon kitamon pan kuan kitamon mga estudyante kitamon mga anak kay hi ako umabat kami hin magsusuralahin asin makakapalit-palit gud man ada ako nakakapalit-palit ako in lawlaw ng bulad. pero nagtatrabaho kami kay waray man ako trabaho yan na amad to mga madi mga pare damo mga salamat na nagkita na akong video ini explain ko la ini na dire lahi ako asay an, an parang uma, dire ako asay farmer nga umabat yung sugad hini Kadamo mo han mga comments, nag-comments sa akon. Pero, may daguti nga baga na, na hera kay tungod nga, anamon daw ko no balay, maupay. Pinakita ko na kamuhan akon balay yan na ada, amo laanay ni, istambay laanay ini. Mga buho-buho na anamon atop. Damo nga salamat ha iyo. Salamat han mga nasuporta kan Ate Salamat han nag mamahal ha akon. Salamat han iyo pag share hita akon mga video guys. Maupay kun ta kun ini nga akon pag vlog. Sugad so, lagi hapon hadto nga dako ang giniin ka man. pero yana na, waray naman bisan ultimo pag vlog buti ay nalat pero damo nga salamat hayon yung akon ayaw lang kamo kasi na hit akon mga post ginka clarify ko la ang partihan ang partihan akon balay nga na sering nakaka-afford pa ako. Oo, nakaka-afford ako kay tungod na niniguro man ako pag-inuma. Damo nga salamat ha iyo.